Good evening, guys! Welcome back to my YouTube channel. So ayan, for today's video guys, magluluto tayo for dinner. Just a simple cook. So pinrepare ko na siya guys, magluluto na lang tayo. Kasi nga pag nagluluto, hindi ako maka-video. <laughs> Kasi mahirap nagluluto ka tapos nabibideo. Pero ibibideo ko pa rin mamaya para sa inyo. So ayan, before that guys, let's promote muna. So ma-promote, akala mo kung malaki <laughs> yung channel. So ayan yun na guys. So pag-support, let's support guys. Ninang's Vlog, Lorne TV, Kuya Red Noveno, Kuya Brooks, and of course, my love Daddy Donut, syempre. And of course, guys, my langga, Rachel Morales Vlog, and Ruel of Malalag, and of course, The Rock. And of course, guys, sama ng Kalingap, syempre, Kuya Val Santos Matubang, and of course, Kalingap Rab, at sa buong Team Kalingap. Suportahan po natin sila, guys, para makatulong tayo sa pagcha-charity nila. So, at tayo din someday, pag nakauwi na tayo sa Pinas. So, ayan. So, ngayon, dito muna tayo. So, ayan guys, samahan niyo ako magluto ng for dinner. So, ayan, let's go. Hello guys! So ayan, mag-start na tayo magluto. So nilagay na natin yung kawali at saka konting mantika. So lulutuin ko guys, hindi ko alam guys kung ano to. So ito okra. Lalagyan ko lang siya ng egg. I-omelette ko siya. Tapos ito is chicken, mushroom, lotus, at saka ito dried mushroom. Hindi pala to mushroom guys. <laughs> Tofu, dried tofu, at saka ginger lang at saka garlic yung ano natin. So ito guys is ano, ota. So steam ko lang ito mamaya guys. So ayan, unahin natin magluto ng chicken. So ilalagay lang natin yung ginger at saka luya. <laughs> Ginger at saka garlic guys. <laughs> Sorry po. <laughs> So ayan, i-fry lang natin for a while. So ayan guys, i-fry lang natin. Hintayin natin mag-brown or masunog. At syempre guys, ilalagay na natin yung chicken. Chicken breast. So lulutuin natin to guys so with the black sauce. Ayan. Parang galit ako. Hindi naman ako galit guys. Hindi ako marunong magalit. Ayan, isa lang natin yung chicken. So, ayan guys. Nilagyan lang natin ng konting light sauce. So, ilagay na natin itong mushroom. Kasi yung mushroom guys is ano, matigas. Ano kasi to yung dry mushroom, hindi siya yung initan. At saka itong lotus. Ito yung lotus guys, parang hindi ko maintindihan kung ano to. Wala kasi to sa Pinas. Wala ba to sa Pinas guys? Comment kayo. Kasi ano to eh, pamo sa Chinese yung lotus.
Ano siya, parang saging. Pero hindi naman siguro siya saging, guys. <laughs> Hindi ko lang talaga alam. Pero hindi ako natikim, pero tingin ko masarap kasi ano nila, napaka-famous sa kanila, sa Chinese, guys. So, ayan. Hintayin lang natin mag-ano. So, syempre, lalagyan natin ng, naku guys, ang dami pala nito. Syempre, lalagyan natin ng oyster sauce. So, konti lang. Kasi may ano, chicken stock. Chicken stock. Yes. And then, syempre, yung pang-magic natin malakasan. Chicken stock. Diba? Ito guys, parang ano, magic sarap. So, no worries kung di ka marunong. Ay, shit man. Sorry guys, ah. Oh my God, nahulog. Sana all na fall. So, syempre, dark sauce. Diba? Kuntian lang natin, pagpakulay lang. Ayan. Tapos, haluin natin. So, ito na yun guys. So, mamaya lalagyan natin ng tubig para matunaw yung mga ano, yung mga dapat matunaw. <laughs> Sira talaga ako guys. So, ayan. First time ko itong niluto guys na may lotus. Wala akong idea. I have no idea talaga. Ang tagal ko makaisip kung anong kailangan kong lutuin kasi yung laman ng ref, hindi ko alam, kunti lang. So, ito lang yung naisip ko. Matigas pa yung lotus eh. At syempre guys, ilalagay na natin yung dried tofu para matigas din kasi yun. Hindi ko alam kung kakain sila nito guys. <laughs> Ayan, dagdagan natin ng tubig. At syempre, lakasan natin yung apoy. Ilipat ko yata ito sa kabila guys. Lulutuin ko na yung ano, yung fried egg with okra. So, ayan. So, ayan guys. Nilipat ko siya dito sa kabila para isalang ko din yung isa, yung ano, fried okra. Kasi nga, my time is gold guys. Ayoko magsayang ng oras kasi mamaya mag-live na si ano, si Ate Lorne TV. Naku, di pwedeng absent ako doon. So, kailangan magluto na ako para matapos na. Para mamaya focus ako sa live. Diba? Ganun tayo sumuporta guys. So, eto kasi parang may paboil ko pa to. Kasi yung lotus is ano pa siya. Parang medyo matigas pa. Although yung ano, yung taste is okay naman siya guys. Kasing sarap ko to. <laughs> Joke lang guys ah. So, ayan. Try lang natin. Ang init.
So, although okay naman siya guys. So, ayan, lagay na natin yung okra. I-mix lang natin. So, yung okra guys, nilagyan ko lang siya ng konting salt. Saan ba yung video? <laughs> Tapos, yung egg, nilagyan ko ng konting light sauce. So, ayan na siya guys. I-ano lang siya, i-omelette. Paborito to ng alaga ko guys. Sa atin, okra to. Pero dito, yung tawag nila guys is lady finger. Hindi nila kilala dito guys kung anong okra. Nung bago ako dito na ano din ako, ano yung lady finger? Yun pala, okra lang pala. So, ayan. Mamaya ilalagay na natin yung egg. So, ikaw dyan, steady ka lang. At dito lang ako, nagmamasid. Ayan. So, eto lang dalawa niluto ko guys. Di ko alam yung mga amo ko. Kagabi nagluto ako, tapos yung mga amo ko kumain pala sa labas. Lang hiya. Di man lang nag-update. Sayang yung mga pagkain. Eh, ako din kasi. So, eto na yung ano guys. Nilalagay lang natin yung okra. Ay, okra. <laughs> Itlog. So, dito guys, okay lang dito halo-haloin. Ganyan yung amo ko magluto. Halo-haloin. Hindi maarte dito. Gaya sa Middle East. Ang importante basta maluto. Yun yung importante sa kanila. So, ikaw, kumusta ka naman? Ayan. Parang konti pa. So, ito. O, diba? Ganito lang yung lady finger, guys. Huwag ka naman mang-iwan. Baka mamaya mahulog sa kakahawak ko ng cellphone. So, eto na siya guys. Luto na. Eto na yung okra. Egg omelette with okra. So, ayan, off na natin yung apoy dito. So, dito, i-check na naman natin yung isa. Kung kumusta na siya. Kumusta ka na ba? Try natin. Kung okay na yung taste, pero yung ano, medyo matigas pa. Yung mushroom at saka ano. So, lagyan na natin ng konting tubig guys para mas mag-soft pa siya. So, ayan na guys, i-ano lang natin na maybe 5 minutes more. So, luto na yan. So, ayan lang yung dinner guys. Napakasimple lang. So, and then, pag, ano, hintayin lang yung mga kakain guys.
So, ayan guys, ang init, grabe sa kitchen. Grabe yung ano ko, pawis. Ang init magluto, kakasunog ng balat is sira na tong balat natin. <laughs> So, ayan guys, I hope you enjoy this video. Please like, comment, and share. And of course guys, if you want to follow my journey, syempre, you can follow my journey. Please subscribe to my channel guys, JEN'S Journey. And of course, hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga kabaliwang upload. <laughs> So, ayan guys, salamat ulit sa mga nagsuporta. So, ngayon, ano na tayo? Oh, road to 1K subscribers. So, maraming salamat guys sa sumusuporta, sa nag-subscribe, sa nanood. Kahit hindi pa man charity yung vlog ko. Pero andyan ka rin pa rin kayo sumuporta sa akin. So, maraming maraming salamat guys. So, time will come, hayaan nyo. Magcha-charity din tayo pag uwi natin sa Pinas. So, ayan, maraming salamat guys. Bye-bye. God bless. Spread love lang tayo. Bye. Love ya!